Sai, ano masasabi mo ngayong birthday mo? Ang sarap ng libre mo sa Ajimono. Ano masasabi mo sa birthday ni Cyril ngayon?
Ang sarap nung libre ni Cyril sa <laughs> Mary Brown. <laughs> Ang sarap! Ang sarap ng Mary Brown.
Ayun na yung bus nyo, last trip na yan, oh.
Hindi, 11 nung last. Ang sarap ng Mary Brown. Na ano, <laughs> na-touch ako.
Ang payat mo na.
Ah. Gago ka dyan!
<laughs> Loko ka sa YouTube to.
<laughs>
Mamaya.
Oh, yung September ends. <laughs> Oh, yung September ends.
Nasa si Mark.
Gago ka dyan.
<laughs>
Ikaw naman lang, toot.
Naka-blip.
Ang lapit na na. Binupalo ako ni Cyril.
Wala. Wala kayo.
Birthday boy, oh.
Tara.
First birthday sa Dubai. Malayo sa mga minamahal.
Wala ah.
Chocolate pokote.
<laughs> Ano yun?
Yan, oh. Bird's eye view.
Ito yung bird's eye view. <laughs> Bird's eye view.
<laughs> Bird view.
Tumaba na rin, oh.
Che.
Yan ang Dubai.
Chike akale.
Yan ang nakikita ni Cyril ngayon.
Shubasham, Shubasham.
Aap kaise ho?
Aja eh. Chalo. Jaldi.
Jaldi karo? Isura.
Kidere.
Kita bye.
Ano masasabi mo sa pamilya mo, Sai?
Ache.
Gandang buhay abroad. <laughs> Ang buhay abroad.
Eh.
Ito po ang buhay ang abroad. Kala niyo po umuwi kami ng
Alam ko namimitas ng ano. Ayun na yung bus nyo. Oh.
Di.
Last trip na yan.
Di.
Ayun na yung pang 11.
Pinapaalis na tayo ni Sai. Sabi niya pa naman magsa-Starbucks pa.
O tara, papunta tayo sa Union ngayon.
Sabi mo hindi masarap doon sa Starbucks.
Ah, hindi. Sinabi ko, sarap-sarap nga dun eh.
Papunta tayo ngayon sa Union Station.
Bida lagi.
Birthday ni Cyril ngayon.
Nandito ngayon tayo sa paboritong street ni Sai, ang Riga.
Alrica.
<laughs> Paborito niya yan sa di maintindihan paraan <laughs> at kadahilanan.
Si John kaya may gusto.
Nagsisimula tuwing alas 10 niya nagiging paborito.
Bakit nga ba?
10 o'clock onwards niya nagiging paborito. Eh, tingnan natin ang ano ng Dubai.
At lingid sa kaalaman ng lahat. <laughs> Pumupunta dito si Cyril galing sa Satwa.
Ano ba ang itsura ng Dubai?
Pag ganong oras.
Yan, mahaba na yung balbas ni Sai.
B, magkano ba yung,
Anti-puwet.
Isa na siyang miyembro ng ISIS.
magkano laman ng LOL mo? B, magkano laman ng LOL?
3.
Magpapaload tayo.
Ah. Yan,
Dito na sasakay.
Saan?
naglalakad siya sa...
Wala.
Sa di mapaliwanag na, ayun o, yung mga nakahiga doon sa ano, damuhan.
Si John humiga din dati dyan eh.
Spot na natin.
Dumikit nga yung tayo.
Nasaan na ba yung mga naka...
<laughs> May tae.
Saan na ba itong mga naka...
Ito yung ano, yung Al Ghurair.
Ito ang tinatawag na Al Ghurair Mall.
Very rare.
Very rare ito.
<laughs> Okay. Ito ang metro.
Ito ang tinatawag nilang metro.
Metro station ng Union.
Metro station ng Union.
Hatid nyo na ako.
Yes. Yes, si Sai, birthday boy.
Uwi na ako.
Ito yung nakikita niya ngayon.
Sarado na rin yung metro.
Di pa? 11.
Ano masasabi mo, Sai?
Ayos.
Ayos ba? O, ayan. Dahil ayos.
<laughs>
<laughs> Ayos ba?
Na-video ka daw.
High-tech to ang aking video camera.
Kaya na.
Ano masasabi mo? <laughs> Birthday mo ngayon.
Hindi na ayos.
Ayos yan. Sakit sa mata.
Okay ba? Equipped to.
Nakakachinito yung ano. Wow.
Hayaan mo, lalagyan ko ng background to na chinito.
Okay. Ginagawa natin. Bigla mo nga to nasa gitna yung lalaki.
Ang baba ng punja.
Yung ano, mababa yung video. Dito kasi kunyari ako ng kuhanan.
Okay. Para hindi kayo maging chinito.
O, kuha na naman natin si John.
Hindi pwede. Ako isang video cameraman.
Video camera.
Sakit sa mata niya?
Kailangan malayo ako.
Mahina. Hindi marunong. Eh, getcha.
Ano, halika na?
Oh, alam ko naman gagawin mong ano yan eh. <laughs>
Music video.
Ha? Hindi, yung ano tawag doon? Time lapse. Time lapse.
Ano, tara na?
Tara na.
Saan sakay-say?
Diba?
Dito. Doon pala.
Mag-aabang ka rito?
Doon pala.
Ano ba ang klima ngayon dito sa Dubai?
Temperature? Temperature ay...
Cloudy. <laughs>
<laughs> Wala ngang cloud dito.
Eh, oo nga, wala. Ayan, Bio. Bilog na bilog ang buwan.
Kaya natin, ang buwan.
Hindi kita. Ayun. Bilog na bilog yan.
Bilog na bilog nga.
Abang.
Pwede.
Ano ba yan, B?
Eh, <laughs> kiss nga.
Kiss mo nga si Jen dito.
Eh, kunyari kiss nga. Eh.
Si Gab nga.
Eh. Ayan.
Ang lapit, nagboboke.
Ayan na. Dito na ako.
Sige, Sai.
Ay, hindi pala.
C1 yan eh.
Ayun, isa, ano.
Ano ba yung sakyan mo?
Ay, hindi. C3? 3?
C9.
Ah, sino yun?
Ito, C7.
Hindi yan.
C7.
<laughs>
Anong klaseng chords yan?
C7. <laughs> Major.
Dominant ba yan?
Domination.
Domination.
Yan ang bus ng Dubai.
Wala tayong laman ang ano natin.
Ayan ang bus ng Sharjah. Last trip na.
Nasaan na?
Ah, kina ba? <laughs> Diyan kaya dumadaan yun.
Oo nga, pero hindi yan. Hindi alam nasa 11:30.
Isang oras ba yun? Interval na?
Ang biyahe?
Oo. Hindi yung interval.
Hindi, ang last trip.
Ito ang nakikita ni Cyril ngayon.
Makeup. Yan, nakuhanan tuloy si John. Ayan, nakuhanan si cameraman. <laughs> Nakuhanan si camera video, <laughs> video cameraman.
Video marma. <laughs>
Importanter.
<laughs>
Ayun yung bus ko. Ba't nasa kabila?
Education is important, but
<laughs> Dumikit sa leg.
Tarabusa. <laughs>
Ayan, ito kami. Anong tawag sa atin?
ano?
Triomich. YouTube.
Kakapanood ni Jan ng ano, Jamich.
Okay!
<laughs>
<laughs> Okay!
May delay ah, may delay ka ah.
Okay!
Matagal pa makeup ni si Sabrina.
Okay. Hindi pag corny,
Slow.
Oo.
di magets.
Ano nangyari kay Jam, Sai?
Hindi ko alam. <laughs> Updated si Jan sa mga ano, chismis.
Oo nga. Araw-araw niyang pinaano yan. <laughs> Inaalam yung sitwasyon.
<laughs> Concern.
<laughs> Update.
Na. Joke lang.
27.
Yung isa.
No, ito yung mga bus.
Dubai Mall. Dubai Mall na tayo. Wala ako nakakapag-WhatsApp sa akin.
Meron yan. Mas late pa tayo umuwi dati. Meron pa ng Dubai Mall. Review. Naka.
Sa amin meron. Dubai Mall to Satwa.
Dubai Mall?
Oh, ang daming ano.
Nagkakahulihan daw ngayon sa Satwa ng mga ano, walang papeles.
Baka ikaw hulihin ka.
Walang visa.
Love it. Uy, oily.
<laughs> Oy, oily! Oy!
Na-oilyhan yung camera ko.
<laughs> Ano ba to? Ba't ba pinapakita mo yan? Ayun, napakita mo yung Radisson. Yun yung Radisson.
May account ba yun? Pangit pala yan eh.
This, what is this? Ano ba yan? Adik lang.
Yan pala yung sinakyan ko. C1. Al-Satwa. Sa kabila.
Satwa?
Ayun o.
Oh, dumadaan din sa amin.
Sabi sa'yo eh. Yung isa ano to?
Airport 1.
Bye-bye.
Nag-aabang. Nag-aabang.
Ito po ang buhay ng isang OFW
OFW na.
na architect. Nasa rule of third siya ngayon.
Nasa rule of thirds ka daw ngayon. Oo nga naman. Okay.
Photography.
Okay.
Ano masasabi mo kay Cyril?
Pakabuting tao niyan si Cyril.
Tumaba na ba siya?
Medyo, okay naman. Mabuti naman yun para sa kanya.
May facial expression ba?
Tumaba na rin ba ang kanyang ano?
Akala ko nakikita sa camera.
Tumaba na rin ba ang kanyang ano?
Malalaman natin dito sa mga taga-Rica. <laughs>
Tingnan natin. Mukhang araw-araw.
Bye-bye.
Ayun na, si Nine. Ito na, pasakay na si Cyril.
Tayo. Sige.
Sai, happy birthday, happy
Sige.
Bye-bye! Happy
Okay.
birthday.
birthday! Thank you!
Ingat, thank you, ingat ka.
Bye. Sige.
<laughs> Bye, Sai!
Ingat ka.
Sai!
Sama na kayo.
Bye!
Uwi ka ng Pinas. Nagtatapos ang presentation namin kay Cyril. Okay.